Higit pa sa mga kaalaman tungkol sa mga lamang dagat ang natutunan ng mga mag-aaral ng camp tinio Elementary School sa kanilang lakbay-aral sa Ocean Adventure na Subic, Zambales kamakailan. At ito ay ang pagkatuto nila sa mga paalalang dapat na pangalagaan ang tirahan ng mga nilalang na umaliw sa kanila. Ang pasirko-sirkong tricks ng mga sinagip na dolphin at ang mga pambihirang pagkilos ng mga sea lions sa Ocean Adventure ay hindi lamang nagbibigay aliw sa mga manonood. Itinuturo rin nila kasama ang kanilang mga tagapagsanay kung paano sila mamuhay at kung paano ang kanilang buhay ay maaaring manganib sa karagatan. Kung kaya't sa bawat pagtatanghal na kanilang ginagawa, kalakip ay isang bahaging nagpapabatid kung paano alagaan ang kanilang tahanang karagatan. Maging ang mga isda ay kasama rin sa mga nagbigay ng aral sa kanila sa pamamagitan ng mga mensaheng nakapaskil sa kani-kanilang aquarium. Lahat ng mga ito ay naikintal sa isip ng mga mag-aaral na kasama sa lakbay aral.
Natutuhan ko sa Ocean Adventure ay ang mga kakayahan ng mga sea lion at dolphin at ang pangangalaga sa kanila at sa kalikasan.
Ang natutunan ko po sa Ocean Adventure ay pangalagaan ang mga hayop at ang kanilang mga tirahan.
Inirerekomenda naman ng mga gurong kasama sa lakbay aral ang pagbisita ng mga mag-aaral sa Ocean Adventure hindi lamang sa sayang mararanasan dito, kundi maging ang mga aral na pangkalikasan na napapanahon at akma sa isinusulong na environmental education ng Kagawaran ng Edukasyon. Inirerekomenda niyo po ba ang Ocean Adventure?
Ah, oo. I recommend Ocean Adventure.
Bakit po?
Kasi base sa nakita ko doon, tapos yung na-experience din ng mga bata, nakita ko na talagang nag-enjoy sila. Lalo na dun sa live dolphin show. Tapos may mga segments doon na nagtuturo ng iba't ibang values, no? Lalo na yung concern for animals, awareness for environmental preservation, mga ganun.
Bumisita rin ang mahigit 300 mag-aaral ng camp tinio sa Nayong Pilipino kung saan namalas nila ang pamumuhay noong pre-colonial at colonial period sa Pilipinas. Ito po si John Atienza sa pamamatnubay ni Ginoong Allan David Valdez ng camp tinio Elementary School, nag-uulat para sa DepEd R ng DWJJ Radyo Vision.